Nahuli. Wow. Yan ang ating tatanghalian ngayon. Wala pa kaming almusal, wala pang tanghalian. Ito na. Maaga pa naman, mga katrops, mga alas 10 pa lang ata. Ayan, mapagpalang umaga sa atin lahat, mga katropa. Nandito na tayo sa dagat, mga katrops. Mamimingwit tayo habang yung bayaw ko ay naglalangoy doon sa dulo. Doon sa pinakamalalim na yun, oh. Andun siya doon. Eh, hindi ko naman kaya doon maglangoy, mga katropa, kasi sobrang lalim doon. Talagang lampas, lampas ano yun, siguro mga 10 dipa siguro, mga ganyan. Eh, tayo na, mga katropa, hindi tayo sanay masyado sa dagat. Kaya dito lang tayo sa may ano, mamimingwit habang hinihintay natin siya, mga katropa. Yan, simulan natin, mga katropa, ang pamimingwit natin. Ito yung gamit natin, oh. Ganito lang, mga katropa. Yan, tapos yung pain natin ay ano lang, tinatawag na umang. Yan. Tara, simulan natin, mga katrops. Yan, mga katropa. Mga katropa, nakahuli na ako, mga katropa. Hindi ko napakita sa inyo kung anong ang lakas. Ang bigat niya. Ang laki, mga katropa. Nadali ko. Tingnan niyo, mga katrops, yung huli ko. Sobra. Mag-isa lang kasi ako, mga katropa, kasi yung bayaw ko ay nag-spear fishing. Tapos ako naman dito namimingwit. Pero hindi naman ako na ano, na-zero, mga katrops. Ang laki nitong ating nahuli. Oh. Yan yung mga katrops, oh. Wow, ang laki, mga katropa. Super. Oh. One down, oh. Lakas ng alon, mga katropa. Ang lakas ng alon dito, mga katrops, oh. Ang laki, mga katrops, ilagay natin dun sa kabila. Kasi ano to, sobrang laki. Ang laki ng ano, oh. Ang laki, mga katropa, oh. Malaki pa sa palad ko, mga katrops. Oh, tingnan yung bingwit na dabit ko. Ganyan lang siya, mga katrops, oh. Ang laki na. Ayan. Inalalagay ko kasi dito sa lilim yung aking camera, mga katropa, kasi sobrang init. Sobrang init niya. Kaya nandito lang. Kaya pag nakakahuli, hindi ko agad nakuha. Laki pa naman, oh. Yan, lagay na natin sa ano. Lagay ko lang dito, mga katrops.
Meron, meron katropa, meron. Meron, meron, meron. Nakakatakot nga lang. Ay, maliit. Maliit katropa. Lapu-lapu. Yan. Lapu-lapu mga katrops. Maliit nga lang. Pulahan na lapu-lapu. Yan oh. Kita yan mga katrops. Oh, nakadalawa na ako mga katropa. Yung isa ang laki. Ito maliit. Yan mga katropa, maghahagis pa rin tayo. Hagis pa rin tayo. Nakahuli na tayo ng dalawa mga katrops. Yan. Mahuli na naman tayo mga katropa. Meron na naman. Meron na naman. Sana malaki ito mga katrops. Ayan. Uy, sumabit. Ayan. Ay, dalawa. Dalawa mga katrops. Dalawa. Ayan. You know? Dalawa yung nahuli ko mga katropa oh. Oh. Dalawa oh. Oh. Jackpot tayo mga katropa. Yan. Nakahuli na naman si katropa. Yan mga katropa, maghahagis pa rin tayo.
Meron, meron, meron na. Meron na naman, mga katrops. Meron, meron, meron. Meron. Meron, mga katropa. Maliit. Maliit, mga katropa, oh. Oh, ang ganda pa naman klaseng isda, maliit. Oh. Ayan, mga katrops. Nakakalima na tayo. Kunti na lang yung pamain natin, mga katropa. Huli. Huli, mga katrops, huli. Huli siya, huli. Yun. Kanuping, mga katropa. Kanuping. O, mga katrops, oh. Kanuping. Kay Sagwan TV. Ganito yung huli ni Sagwan TV, mga katropa, mga kanuping. Yan, oh. Yan, shout out sa'yo, Sagwan TV. Kapingyo, mamingwit na lang tayo. Halika, maraming isda dito sa planeta namin.
Sabit na naman mga katrops. Hinila pa loob. Wala na mga katropa. Na sumabit. Uwi na tayo mga katrops kasi sumabit siya. Ayan mga katropa, marami pong salamat sa walang sawa niyong pagsuporta sa amin ni Kapingyo mga katropa. Tapos ni Tonying, ayan oh. Naputol na mga katropa, wala na, sumabit na mga katropa. Babalik na lang ako dito mamaya-maya kapag sumama yung bayaw ko kasi nag-spear fishing yung bayaw ko mga katrops. Ang dami ko na huli mga katropa. Oh. Oh. Wow, jackpot si katropa oh. Daming huli ni katropa. Sari-sari, ang laki nitong isa mga katrops. Kanuping, yan, lapu-lapo. Yan oh. Wow, jackpot. Ayan mga katropa, mamimingwit pa tayo. Sige.
Ubos agad ang pamain, mga katropa. Kinagat agad ang pamain. Kaya mga katropa, ilagay na natin to at sobrang ano nito, sobrang tawag nito, tigas ng balat niyan. Yun, isa, one down. One down, mga katrops. Mabilisang luto lang yan, mga katropa. Gutom na. Ihaw lang. Mabilisang luto. Yan, mga katropa, oh. Sarap niyan. Laki niyang, mga katrops, na nabingwit ko. Yan, mga katrops, oh. Binaliktad na natin, mga katropa, yung ano, yung ating nahuli. Wow. Yan ang ating tatanghalian ngayon. Wala pa kaming almusal, wala pang tanghalian. Ito na. Maaga pa naman, mga katrops, mga alas 10 pa lang ata. Sarap niyan, mga katropa, oh. Ayan na, mga katrops, oh. Luto na yan. Diyan na natin kainin sa apoy. <laughs> Bago naman. <laughs> Ayan. Ayan na, mga katropa, yung ating ano, ating kakainin. Sarap. Nasa tabing dagat, oh. Grabe naman. Tapos may sausawan pa, oh. Nay, yummy. Tapos yan yung dagat, mga katrops, oh. Napakaganda.
Kain, katropa!
Kain, gutom na kami. Walang almusal.
Ayan, oh.
Laki niyan. Ito, natulo pa yung ano.
<laughs> Natulo yung trigger fish. Grilled trigger fish.
Ayun, no?
Ito, laki,
kain na. Lapu-lapo. <laughs> Lapu-lapo yan, oh.
Tagas ka pa dito.
Sarap mga katropa. Ganito lang talaga dapat, oh. Talagang tapos may sausawan pang tuyo.
Dapat sili. Lami kaayo!
<laughs> Kapingyo, uwi na. Sarap. Bawal na dito. Sarap ng laman. Ang ano ng laman mga katropa. Parang karne ng baboy.
Purong laman.
Purong laman, no?
Pipilitin namin maubos to katropa.
Grabe.
<laughs> Mga panis to eh.
Yan, mga katrop, baka po gusto nyo mag-sponsor ng ano, ng, anong tawag na? Yung damit. Ano yun?
Yung flashlight na pang dive.
Oh, flashlight. Yung pang night fishing.
Underwater na flashlight. Baka meron dyan na ano, mga katropa natin na gusto mag-sponsor.
Yung palang loob.
Wala pa kayong budget pambili ng ganon.
Small YouTuber pa lang kami mga katropa. Kasi pag nag-spear fishing sa paggabi, hindi masyado makita yung huli. Gawa ng maliit yung ilaw ng ano, flashlight. Ay mga katropa, solve na kami. Maraming pong salamat sa walang sawang nagsusuporta sa aming YouTube channel mga katropa. Gagawa rin kami ng ano, ng Facebook page mga katrops. Para malagyan din namin ng ano, mag-Facebook din kami. Ay, thank you.
Hindi muna.
<laughs> Tama na yun din vlog.